Yo, check mga kaulo, it's your boy Elmo, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kumusta, kumusta po? At matagal po tayong hindi nagkita-kita dito sa aking YouTube. And syempre medyo na busy tayo sa ating iba't ibang mga bagay na ginagawa. Pero syempre still, nandito pa rin tayo, okay? So maraming salamat po doon sa mga hindi bumibitaw, yung palaging nakasuporta. Syempre at laging nakaabang sa ating mga video. So for today's video mga kaulo, no? Usapang hip-hop tayo mga kaulo. Tama ang narinig nyo. Yo, itong mga nagdaang mga araw nga mga kaulo, meron akong mga nakitang mga nilabas na mga lyrics video, no? Ng galing sa Dongalo at sa iba't ibang mga artist, no? So habang lumilipas yung mga araw, syempre updated tayo sa hip-hop community, no? So, nung pinakinggan ko yung mga song, meron akong mga parang napakinggan na parang may laman, okay? So parang sabi ko, sige baka meron lang binabanatan o meron lang pinapasaringan tong mga tao na to. So yun yung pag-uusapan natin, no? So medyo controversial nga to at talagang marami ang nagulat at naging usapin ngayon sa social media, lalo na syempre, gaya ng sabi ko, sa hip-hop community. So kung hip-hop fanatic ka, batang 90s ka, or talagang nakasubaybay ka sa nangyayari sa hip-hop, eh alam mo to. At paniguradong maaalarma ka o maapektuhan ka. Gaya natin, gaya ko mga kaulo, di ba? Okay? So ito nga. So yung mga kaulo, etong nagdaang araw, may mga nakita akong mga clip, no? Mga balita. Gaano katotoo na ang KRUZZADA na kinabibilangan ni Cruzzito Uno at ni OG Supremo ay naghiwalay na daw. At di umano, si OG Supremo ay umalis na ng kampo ng Dongalo Wreckords o kampo ni Kuya Andrew, King AE, no? Alam niyo mga kaulo, nung napanood ko yung mga balita ng ibang mga vlogger o yung mga post, eh hindi pa ako naniniwala kasi baka nga mamaya gimmick lang, baka mamaya isang way lang nila para umingay, no? So pero syempre sa dami kong mga nakita na, siguro nga totoo na to, di ba? So hindi naman agad ako naniniwala eh mga kaulo. Hanggang sa nakita ko yung music video ni Smugglaz na may title na Piging. Pinanood ko mga kaulo, no? Pinanood ko. Pagkita ko ng mga artist, nakita ko si Supremo, OG Supremo ng KRUZZADA at ng Dongalo Wreckords. Sabi ko, wow, mukhang May something. Mukhang meron na nga something, meron na nga. Kasi syempre, alam ko, nagkaroon ng pasaringan dati yan eh, 187 Mobstaz at saka Dongalo Wreckords, KRUZZADA nga, no? Na may alter ego, si Supremo na Rapin Lapa. At si Cruzzito Uno na nagngangalang Raymond ay Rapweiler. Okay? So, yun po yan. Siyempre, nakasubaybay tayo dyan eh. And alam nyo mga kaulo, doon ko napagtanto, napagtagpi-tagpi ko yung mga storya at yung mga sinasabi sa lyrics ng kanta. Naglabas po ang si Cruzzito Uno ay napag-guest sa isang kanta, no? Parang guest siya doon eh, kasama sila Nuki, iba pang mga artist, at ang title nung hindi, title nung, yung lyrics ni Cruzzito Uno ay may laman, no? Kung saan eh pinakinggan ko talaga mga kaulo. Ito ay alam ko, naintindihan ko, ito ay para kay OG Supremo. Kung ano man yon, i-discuss natin yan sa ibang mga video ko. Idadissect ko yung lyrics ni Cruzzito Uno doon. Kasi itong video yung ginawa ko ngayon is gusto ko lang kausapin kayo at bigyan kayo ng update tungkol sa nangyari na to, okay? Yon, so mabalik tayo. Then after nga nun, yung pag-guest ni Cruzzito Uno dun sa kanta na yon, eto naman, sumagot si OG Supremo, no? Sumagot sa kanyang ano to ha, YouTube channel to. Sumagot siya na ang title is Warning, no? At yung warning, naka-specific na yung letrang WAR, yung war, tapos ning. So war, ibig sabihin gera. So ginawa niya ng parang wordplay doon, warning, or ginawa niya ng basta para sabi niya na yung war talaga is eto na, no? Okay. So doon sa lyrics ni Supremo doon sa warning is ang dami kong nalaman na talagang may ano, parang may hatred, may galit, may tinatagong something against kay Cruzzito Uno. Na itong si Cruzzito Uno, di umano, disclaimer, di umano ay merong mga bagay na nagagawa noon before pa, no? Imagine, way back 1997, nag-start ang KRUZZADA sa Dongalo, no? Until now, 2024, eh, yung mga nakita nga nating mga, ano nila, no? Out of town, out of the country, yung US tour nila, di ba, kasama ni King AE, and talagang magugulat ka and talagang magtatanong ka bakit nangyari, no? Hindi mo akalain na sobrang solid ng KRUZZADA, eh magkakaroon ng ganung pangyayari, no? And actually mga kaulo, Ang KRUZZADA is tatlo sila dyan. Si Supremo, Cruzzito Uno at si Padrino. Hindi ko lang alam kung ano na nangyari kay Padrino, biglang nawala, and kung ano man yung reason, may sabi-sabi, eh hindi na natin pa dapat pang ungkatin kung ano nangyari talaga kay Padrino, okay? So yun nga. And ang nakakalungkot dito mga kaulo, sa tagal ng KRUZZADA sa balwarte ni Kuya sa Dongalo Wreckords, eh sino ba namang mag-iisip na magkakahiwalay itong dalawang to na merong something pala. And idadissect natin yung mga song nila. Gagawa natin ng video reaction base dun sa mga lyrics nila, kung ano ang tirahan nila sa ere, kung ano ibig sabihin, kung bakit naggaganon, ano reaction natin dun sa lyrics o sa linya. Minsan malalim eh, kailangan natin elaborate eh, di ba? So, ganun dapat yung pagre-review, okay? And then after nung warning song, merong nilabas pa si OG Supremo na kantang Demand Letter, no? Yan, yung Demand Letter na yon, hindi na ginamit ni OG Supremo yung pangalan niyang OG Supremo at hindi niya na ginamit yung Rapin Lapa na alter ego niya sa Dongalo. And syempre, para sa Dongalo Wreckords lang yon, as member din ng Ghetto Dogs, no? So, ginamit niya doon is Acetylene. Acetylene ang ginamit niyang pangalan. At kung mapapakinggan mo yung music na yon is ginamitan lang ng voice changer para mabago yung boses, pero OG Supremo na OG Supremo yung tunog at pagkakatira ng kanta na yon. Old school na old school ang style kasi ni OG Supremo pagdating sa pagrarap, no? So yon. Yon mga kaulo, no? Alam niyo mga kaulo, etong si Cruzzito Uno, ito bibigyan ko lang kayo ng maiksing kwento ha. Maiksi lang naman to. Way back 1996, 95, si Cruzzito Uno o si Raymond is taga Parañaque po yan. St. Andrew po nag-aral yan at malapit sa Dongalo. At ang iba sa mga kaibigan ko nag-aaral din sa St. Andrew sa Parañaque. At itong si Raymond ay classmate ng barkada ko o kapitbahay ko, kababata ko nun. Minsan napadalaw si Raymond dito sa lugar namin, sa street namin, at nagkaroon ng konting inuman. At nakainuman ko si Raymond at kinukuha niya ako nun before sa KRUZZADA dahil nakita niya rin ako mag-rap nung mga panahon na yon at nag-start pa lang sila nun. Kausuhan pa ng loafers na sapatos at sila nga ay mga baguhan pa lang din sa larangan. Ako'y baguhan lang din kasi kabatch ko kasi yan, kasabayan ko yan. Kaso nga lang po ako ay napunta sa IPK o sa IPK Oblax Music noong mga panahon na yon at hindi kami nagkasama sa isang grupo, no? Pero ewan ko lang kung makikilala pa ako ng ni Cruzzito Uno o ni Raymond. Pero siguro naman pag nagkakwentuhan kami, nagkausap, eh, pwede natin siyang tanungin if ever magkikita kami sa labas or sa Parañaque area, okay? So yun lang mga kaulo, update lang to. Update sa hip-hop community, nakakalungkot kung bakit nangyari. Matinding sagupaan to. Cruzzito Uno versus OG Supremo. Panigurado sa loob ng 27 years, marami silang uungkatin, maraming lalabas dyan, maraming sasali, sasawsaw, maraming sasagot, kanya-kanyang padrino, manok, kung kanino kakampi. At talagang abangan natin yan. At ito pa mga kaulo, si Joti o si Kid Rabis ng Dongalo ay nag-comment dun sa music video na nilabas ni Smugglaz na Piging. At nagulat siya, nakita niya si OG Supremo dun sa video at sinabi niya, parang ano eh, parang nagulat si OG, nagulat si Kid Rabis o si Joti na parang talaga ba, parang seryoso ka na nandyan ka sa kampo nila Smugglaz at ng 187. Okay, alam naman natin na yung mga yan is magkakapatid sa TBS. Si Cruzzito, si Smugglaz, si Supremo, magkakasama yung mga yan. Pero syempre, rap is rap is kung ano man ang kanilang pinaglalaban ngayon, yan ang aalamin natin, okay? Yung mga kaulo, abangan nyo yung aking mga reaction video doon sa mga nilabas nilang kanta, okay? Ito ay patikim pa lamang at update lang sa inyo. Sana doon sa mga nakakaalam, mag-comment kayo rito kung meron kayong alam. Ikwento nyo sa comment section and pag-uusapan natin yan. Shoutout ko kayo mga kaulo. Maraming salamat po. Again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa tunay na suporta. Magbabalik tayong muli and mag-ingat kayo kung nasan man kayo. And sa lahat po ng mga miyembro ng Dongalo 187 Mobstaz, shoutout sa inyong lahat and God bless us all. Sa lawak ng mundo ng hip-hop, lahat ay kasya. Sabi nga ni Kiko Francis Magalona, it's your boy Elmo, lagi pong nagsasabing, walang buhok, pero merong laman. Peace, I'm out.